Bibigay na nga ako ng update sa inyo sa kaganapan nga dito sa Apalit branch ng Menjo Korean House. Dinumog nga kami ng mga gustong mag-apply dito sa branch na to. Yung iba galing pa sa iba't ibang barangay o iba't ibang lugar. Nakakatuwa lang din talagang isipin na maraming interesado sa inyo. Pero ayun nga, gusto ko man kayo i-hire lahat. Ang problema, kapag kinuha ko kayo, mas marami pa kayo sa customer. Naksyuta! For today's ganap nga, ngayon na lang ulit ako magbibigay ng update sa inyo dito sa Apalit. O diba, kung iisipin nyo yung old na branch namin ng Apalit, napakalaki talaga ng pagbabago. Mula sa design, sa kulay, at syempre sa space. Lahat nga yan, isinunod namin sa branch namin sa Plaridel. Kaya lahat ng branch ng Menjoy, iisa na lang talaga ang itsura. Yung ibang mga upuan, dumating na din at pinag-aayos na nga rin namin. As usual, ang kasama ko palagi ay ang family ko na talaga naman lahat ng branch ay tinulungan kami. Kung matatandaan nyo, yung ibang mga mukha dyan, ay mga staff na rin namin sa dating branch namin sa Apalit, kaya kasama namin sila ngayon. So yung mga video na ipa-flash ko sa inyo ay pinagsama-sama ko na lang para isahang update na lang din. Sa mga nagtatanong naman kung kailan ang aming opening. Sa totoo lang, wala pa kaming exact na date, pero ang target sana namin ay first week ng December. Alam kong nagtitipid na ang mga tao dahil magpapasko, pero wala kayong choice. Kailangan nyo magsamji dito. Every time din na napupunta ako dito sa branch namin na to, napakarami nag-i-stop na mga estudyante. Talagang tinatanong nila kung open na nga daw kami. Matagal-tagal na din kasing nagawa or matagal-tagal na din ginagawa itong Apalit. Sobrang dami kasi naming nirenovate at talagang pina-architect namin to para sukat na sukat at hindi talaga masayang yung mga pwesto. Kung si Arayat branch ay nagkasya seventeen tables, dito kay Apalit guys, hanggang twenty tables kinaya. So ayan, hindi na kayo magsisiksikan kaya sa opening, lahat kayo kasyang-kasya. Aldoldo yata, napakarami ko nare-receive ng mga messages. Tinatanong nila kung open na daw ba ang Apalit o kung magbubukas pa daw ba kami. May balak pa naman kami magbukas guys. Talagang pinagaganda lang natin si Menjo. Dito sa Apalit, napakarami na naming naging loyal customer na talaga namang ginagawang maintenance ang Samji. Yung tipong pag binigyan namin sila ng loyalty card, antimano nakakatmo nila. Ano yan, bingo? Simula na nagbukas ang Menjo, dito na namin yun pinwesto sa Apalit. Kaya alam namin na yung mga taga-Apalit malakas magsikain. Pati yung mga nakatira sa Kalumpit, San Simon, dinadayo talaga kami dito sa Apalit. Kaya ang ginawa namin, para hindi na kayo maghintay na maghintay, naghanap talaga kami ng pwesto yung malaki at kakasya kayong lahat. So, no mga sumunod na araw, nag-start na rin naman kami mag-hire. Manibat kasi nung ginagawa o kinoconstruct tong Apalit, napakarami na rin nagsesend o nag-iiwan ng mga resume. Kaya naman ngayong araw, nagpapunta kami na lahat ng applicants na gustong magpa-interview at gustong humabol sa thirteen month pay. Yes, dito sa Menjo, kumpleto ang benepisyo. May thirteen month pay at bayad lahat, pati mga O T nyo bayad. Dahil ang Apalit nga pinaka main branch namin o pinakamatandang branch talaga namin. Karamihan sa mga staff namin dito ay mga pioneer na o talagang mga thunders na sa amin. Thunders?
Sa Menjo na sila lumaki, tumanda, kinumpilan, kinasal at na-divorce. O sa tingin nyo naman kung buwisit kami ng amo ni Bebo, hindi wari kami iiwan. O syempre kahit ako, katagal ko na sa inyo, kung demonyos kayo, lakwanda kayo, alti kayo ha. Ganyan kami magmahal at magpahalaga sa mga staff namin. Walang umaalis sa amin ang dahil kami yung dahilan o yung mga employer ang dahilan. Kadalasan kaya yan umaalis, tinatanggal namin dahil nagkakabitan. Paulit-ulit ko sinasabi, yun ang pinakaayaw ko sa lahat. Kaya kung mag-a-apply po kayo sa amin, make sure lang natin na trabaho ang hanap nyo ah. So ayun nga, buong araw, wala kaming ibang ginawa kung hindi mag-interview ng napakaraming applicant. Dahil malapit na nga rin tayo mag-opening dito, dumating na rin yung mga stock natin, kagaya nga ng mga kulang na mga upuan. At manibat din kaninang umaga, wala na kaming ibang ginawa kung hindi maghanap ng mga perfect na applicants para dito sa Menjo. Inabot na nga rin kami ng halos gabi dahil napakarami talagang pumupunta. Pero ayun nga, gusto ko rin magpasalamat sa inyong lahat dahil naglaan kayo ng oras para magpasa ng mga resume, magpa-interview at maghintay. Di bale, dun sa mga hindi nakuha, marami pa naman kami bubuksan na branch. Napakaraming mahuhusay ng mga applicant dito sa Apalit, kaya nahirapan din talaga kaming mamili ni Bebo. Kaya naman kinagabihan, nung na-final na namin ni Bebo lahat ng kukunin namin, pinatawag na nga namin sila para sa final meeting. Dahil sa mga susunod na araw, kailangan na nila mag-training sa Arayat at Plaridel. Medyo madami yung magiging staff namin dito sa Apalit dahil malaki din to at ito nga ang pinakamalaking branch namin. Grabe no, pang tatlong branch na namin to at sa mga susunod na taon, nagpaplano pa talaga kami na padamihin ng padamihin ng Menjo. So sa tingin nyo, saan pa tayo pwedeng maglagay? I-comment nyo naman dahil naghahanap pa kami ng pwesto ni Bebo. At sa makakatulong sa amin, bibigyan namin ng three thousand pesos. Ay! Nung matapos na nga yung meeting namin about sa training at sa lahat, pati yung mga sahod, dumating na rin yung in-order namin ng pagkain at sabay-sabay na nga kami nag-dinner. So sa ngayon, malamarine pa sila at ayaw pa nilang ngumiti-ngiti. Pero sabi ko nga sa kanila, sana hanggang dulo magkakasama tayo at wala sa inyong sumuko. Kaya naman kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video na to, i-comment mo naman ang buo mong pangalan at kung anong oras mo tong napanood. Bukod sa three thousand na ibibigay ko, mamimigay pa ako sa mga lucky sharer natin ngayong araw. So pipili ako sa inyo hanggang alas nuwebe ng gabi. Naksyuta! <laughs> Lang naman! Salamat! Wait! Gusto mo ba ng ayuda? Check mo dyan sa comment section.